Si on si Bano.
Tilapia siguro to, pre.
Ha?
Tilapia. Ay, grabe humila, oh.
Lan mo na. Di yan. Di yan tilapia pre.
Oh, tilapia. Palag pa, palag pa lang eh.
May dadaan eh.
Ba, grabe ah. Humihila rin, pre ah. Lumalaban din.
Di baka carp niyan pre. May carp daw dito eh.
Oh, oh tilapia nga. Malaki.
Malaking tilapia pre.
Ay, laki nga.
Alan! Ang laki.
Oh.
Oh! Ang laking tilapia niyan pre ah.
Ay, tilapia oh. Oh, dami itlog oh, binuga.
Sige, sige, sige lang. Ipabuga mo na.
Oh.
Ipabuga mo na. Hindi yan makukuha pre, nasa ilalim.
Oh, ano yung video mo? Bakit nandyan na yan?
Ay, sorry, sorry. Ang laki ng tilapia pre.
Laki.
Sige. Ipitan mo yung drag mo. Puta.
Promise kalaki.
Ang laki ng <laughs> tilapia oh.
Oh, snag na snag.
Hindi, ayun oh. Bunganga.
Ah, bunga nga. Kala ko snag eh. Ayos.
Padaanin mo siya kuya.
Ayos yan. Ang ihaw.
Arroyo, pang-ihaw.
Ang lapad oh.
Epektibo na nadali mo.
Ay, epektibo.
Normal lang dito yan.
Mala.
Yan ang maganda, yung bulig.
Oo nga eh.
Yan ang maganda mga nadali.
Oo.
Laki ng bulig.
Laki.
Ano?
Laki ng tilapia oh.
Ano, bidbid.
Oh, tingnan mo.
Bidbid.
<laughs> Oh.
Bidbid ba yan? Yan ba bidbid?
Lapad. Dami niyang binugang ano ah.
Oh.
Itlog. Solid to, pre. Oh. Gapalad eh. Power.
Stop na natin pre, stop na natin.
Oh.
Buinas talaga si Bano ako. Kababalik ko lang dito yung spot. Hindi ako man lang ako pinagbigyan. Arroyo lang ang binigay sa akin, isa.
Oh, yun. Huli talaga, pre, sa bunganga oh. Oh.
Bunganga talaga. Tilapia man yan pre. Hindi yan arroyo.
Arroyo.
Dito. Hindi yan arroyo. Tilapia yan.
Oh. Oh, nahuli talaga sa lure.
Ay, arroyo pala.
Lure talaga, pre.
Nahuhuli din sila oh. Ay, bunganga talaga.
Pero good size. Di ba?
Papadaanin si ate. Ayan.
Hmm.
Ayan oh. Si ate. Kasama na to sa vlog.
Ay, yawa, malalim.
Dumadaan ang mga chikas.
Ay, yun oh. <laughs> Yan naman, di ba?
Ayan.
Pati lure, tilapia, dali.
Ayan oh.
Ayos.
Ilang seconds lang to eh.
<laughs>
Daanan kasi to dito. Pag may dumadaan mga master, tumatabi kami dito. <laughs> Kasi isang isang tao lang itong daanan.
Ah.
Ayan ah.
Good size na no. Ulam na yan.
Good size. Ah, ulam na yan.
Hmm.
Pang tropa na yan.
Siyempre.
Eh, eh, sa, sa, eh, ano mo dito? Akin na yung ano mo. Humawak ko cellphone eh.
Hmm.
Mga moy, ano na naman to cellphone ko.
Eh, grabe naman nakatali ito.
Ayan. Naglalagay siya sa ano niya.
Only strike.
Ang, ayan oh, huli namin.
Only strike.
Ang laki talaga ng arroyo na mayagpag ng arroyo sa mga arroyo. Lahat oh. Ulam na yan.
Aba.
Malinis kasi ito dito kasi patay na fish pan to. Yan oh, lawak.
Pinasok na ng ano, ilog.
Isiksik mo yung ano. Yung ano lang isiksik mo. Yan, yan lang isiksik mo. Lalabas na yung bunganga.
Wala, ay, lumabas eh.
Eh dito sa may hasang niya. Yan, ganyan. Oh, di ba? Lumalabas.
Oh, di ba? Ang dami, ang dami na, di ba?
Oh, di ba? <laughs> Mga tansya ko na mga four, five kilos na eh. <laughs> Mabigat na eh.
Oh, di ba? Ang dami na. <laughs> Pag ganyan-ganyan lang, boy. Makakaulam tayo.
Tiba-tiba yung nasa barracks ito ah.
Oo, ah. Ganyan-ganyan lang.
<laughs> Paano kaya yung pagbuhol oh? Tingnan mo yung pagbuhol. <laughs> Yan. Hilahin ng crabs yan.
Buenas!
Pag hilahin ng crabs yan. Wala pa si ano ah. Binabili natin soft drinks ah. Ayan ah. Walang. Oh. Matay mabuhol yan. Na, na ano. Ayan na yung soft drinks inumin namin oh.
Buenas!
Yung tropa dito.
Grabe, lasang, lansang-lansa talaga tong reel na to ngayon.
Ayan. May, may ano din yan. May sit up din yan. Bigay ni Bano. Fishing Adventure.
Oo, oh, arroyo malalaki. Oo. Oh.
Ayun oh. Ang arroyo.
Hindi mo lang yosi? Kalimutan. Oh, ba't dalawa lang? Asa yung sa'yo?
Binigay ko sa mama ko.
Ah, binigay mo na. Ano yun?
Ano yun? twenty-two.
Oo. Oh.